Ah, di ba? <laughs> Pagkagaling ng survey, galing Caloocan, dito naman tayo sa Tungko, San Jose del Monte, Bulacan. Maglilinis tayo ng split type ngayon. Split type!
Basic eh.
Basic.
Shout out.
Oh.
Shout out kay Basic.
Shout out kay John Christian Siastres.
Basic.
Basic. May parating tayong project, bayaw. Sumama ka sa amin, bayaw. Sumama ka sa mga taong positibo. <laughs> Para makakuha ka ng positive energy. Di ba, Dol?
Oo.
Oh. So, yon. Meron tayong gagawin. 45 feet ceiling cassette sa Caloocan. Grace Park, Grace Park ba yan, Dol?
Parang yun yata, oh.
Oh. Grace Park, 8th Avenue, Caloocan. Ang trabaho natin, sa araw, sa outdoor tayo. Pagdating ng gabi, sa indoor tayo. So, yon. Ceiling cassette ang gagawin natin. 2.5 horsepower doon, no? 2.5. <clears throat> Hindi mo lang ginawang 3 tonner, no? 2.5 lang, no?
Hindi lang available yun eh.
So yun guys, baklas tayo ng ano, split type kasi after natin na mag-check up, mag-survey, maglinis tayo ng split type.
Sige, tayo, malamig naman.
So yun guys, tinesting natin yan para malaman natin kung may problema o wala. So far wala naman problema. So ang gagawin natin, papatayin na natin yan.
So far, so good.
Ayan, para safety ang manggagawa. Sabay, patayin sa breaker, pagkatapos umikot yung blower dyan. Kasi umiikot pa yan eh. Ayan. So, sa mga laging nakakanood ng video namin, alam na nila to kung saan to. Bilyaran to guys, bilyaran to, bilyaran! Lugar na mga magagaling magsargo. <laughs> Kasi ito, magaling din magsargo to eh. Yan oh. Oh, GB Sukal! Niyaya ka ni Ali! <laughs> GB Sukal ah. 567! <laughs> Hindi ka mahirapan masyado, no? Ayun, mandar ng CF400, dol. Mandar ng CF400. Ano? Ganda ng tunog, no? Whoop, whoop, whoop. Uy!
Kada piga, 20.
Pag luma na, bibili na ako nun.
Ha?
Luma na yun sa kanya.
<laughs> Pag luma na sa kanya.
Luma yun sa kanya.
Ayan. Ayan guys, bibili daw siya pagka lumuma na daw yung ano, yung sa tropa natin.
Bibili ako ng pag luma na yun sa kanila.
Ayan na, lagay natin sa naman. Umalis na. Di ba nagpaalam sa'yo?
Paalam.
Ayan guys, tinatanggal natin yan guys, kaya para pag naglinis ka, hindi siya nababasa. Dahil isa to sa mga sensitive parts ng aircon. Kailangan hindi nababasa yan. Kaya ang gagawin natin, babaklasin.
Buksan natin to, mainit eh.
Oo. Babaklasin yan. Yan. Tapos lalagyan na yan ng sapin. Yan.